Ang multo sa sinehan ng Starmall Alabang. Marami ang nagsasabi na may hindi maipaliwanag na presensya sa loob ng mga sinehan ng Starmall Alabang. Sa una, mararamdaman mo lang ito bilang malamig na hangin sa batok o ang pakiramdam na parang may nakatingin sa'yo mula sa likuran kahit alam mong walang tao. Ngunit may mga kwento na mas nakakakilabot kaysa doon. Isa sa mga pinakapinag-uusapang kwento ay tungkol sa isang babaeng multo na madalas makita sa Sinehan 2 ng Starmall Alabang. Ayon sa ilang empleyado ng mall, may mga pagkakataong kahit tapos na ang last full show at isinara na ang sinehan, may maririnig silang mahihinang paghikbi o iyak mula sa loob. Sa isang gabi, si Randy, isang janitor sa mall, ay naatasang linisin ang isang sinehan pagkatapos ng huling palabas. Mag-isa lang siyang naglilinis gamit ang flashlight dahil bahagyang naka-off na ang mga ilaw. Habang nagwawalis siya, napansin niyang may isang babae na nakaupo sa pinakahuling hilera ng upuan. Sa una, inisip niyang isa itong customer na nakatulog sa loob ng sinehan. Nakatalikod ito at tila nakayuko kaya hindi niya makita ang mukha. "Miss, tapos na po ang pelikula, pasensya na, pero magsasara na po ang sinehan," magalang na sabi ni Randy. Walang sagot. Lumapit siya ng kaunti at sa sandaling iyon, biglang namatay ang kanyang flashlight. Kasabay nito, biglang bumukas ang screen ng projector ng kusa kahit wala namang operator. Ang puting liwanag mula sa screen ay saglit na nagbigay liwanag sa buong sinehan. Doon niya nakita ng malinaw ang babae. Dahan-dahan nitong inangat ang mukha niya at walang anuman doon. Isang madilim, butas na espasyo lang ang kanyang mukha. Napaatras si Randy sa sobrang takot, napasigaw at mabilis na tumakbo palabas ng sinehan. Pagdating niya sa labas, nanginginig niyang ikinuwento ang nangyari sa kanyang mga kasamahan. Ayon sa ilang matagal nang nagtatrabaho sa Starmall Alabang, ang babaeng ito ay isang multo ng isang estudyante na di umano ipinatay sa loob ng CR malapit sa sinehan. Simula noon, maraming iba pang empleyado at bisita ang nakakaranas ng kakaibang presensya sa loob ng sinehan. Minsan kahit na walang tao, may naririnig silang bulungan o mahihinang iyak mula sa loob. May ilan ding nagsabing habang nanonood sila ng pelikula, may tumabi sa kanila, pero nang lumingon sila, wala namang tao. Ang pinakanakakakilabot, may ilang nagsabi na kapag kumuha sila ng selfie sa loob ng sinehan, minsan may lumalabas na mukha ng isang babae sa likod nila, kahit wala namang ibang tao sa sinehan.